Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo tips ni Meta nga dapat natin ito gawin dahil malaking tulong po ito para sa ating account nga mag-grow ang ating followers at engagement. So ito po ang tips nga makikita po natin dito sa ating dashboard sa next steps. So una dito ay ang pag-invite natin sa mga tao kung sino ang nag-react sa ating mga post. Pangalawa ay ang pag-automatically reshare your reels to your story. So, kailangan po natin i-on itong button nga makikita po natin dito. So, kapag pinindot natin itong automatically reshare reels your story, so ito po ang lumabas. Makikita po natin to, i-on lang po yan ang button at kapag nag-post po tayo sa ating reels video ay naka-automatic na po yan, naka-share sa ating story. So yan lang po i-share ko sa inyo, mga kaibigan. Thank you for watching. Bye-bye.